I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang kinilig sa behind the scene na ito ng ating Donny at Belle sa official poster nga ng Can't Buy Me Love na talaga namang ayon nga sa mga Bubblies, makatitig naman tong si Donny, halatang iniisip na ang future with Tink dahil grabe nga talaga at inaabangan na ang magiging future nga ng ating couple, lalong-lalo pa pag sila nga ang nagkatuluyan na talaga namang hihimlay nga dito ang maraming Bubblies. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.